Sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng Minecraft server na crossplay, yung pwede yung Java Edition at Bedrock Edition ng magkasama. Para maka-join yung mga players sa server niyo kahit anong platform pa yung gamit nila. So, either it's Java or Bedrock, pwedeng pwede pa rin sila mag-join sa server ninyo. So, napakadali lang nito i-set up. In just a few minutes, gagana na agad yung server ninyo. So, bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, don't forget to subscribe and ring the bell para updated kayo sa mga future uploads natin. So, wag na natin patagalin and let's go! Okay, so open nyo lang yung browser nyo and then i-search nyo dito is aternos dot org. Ayan, teka lang. aternos dot org, ayan. And then, mapupunta kayo sa website na ito. Ayan, and then, click nyo lang itong play. Ayan, yung kulay blue sa bottom right. And then, pag wala pa kayong account, pwede kayong gumawa ng account. Kung meron na kayong account, i-sign in nyo na lang dito. So, gagamitin ko na lang i-sign in with Google. Okay, so pag nakapag-sign in na kayo is mapupunta kayo sa ganitong page. Ayan. And then, click nyo lang yung, uh, create a server. So, gagawa tayo ng server. And then, select lang natin dito is Java Edition. Kasi crossplay server yung gagawin natin. So, Java Edition. And then, hit create. So, wait lang natin. At ayan, meron na tayong server. And pinakaunang gagawin natin is papalitan natin yung kanyang software. So, etong software nakalagay dyan, vanilla. So, click lang natin yung change. Ayan. And then, pipiliin natin dito is paper slash bucket. So, ayan yung paper. Ayan. And then, select nyo yung pinaka-latest na version, yung nasa pinaka-itaas. So, ayan, one point twenty point four. So, ayan yung pipiliin natin. Okay. And then, click nyo tong download button para ma-install siya sa server. Ayan. And then, maglo-loading siya. At ayan, pag naka-check na, ibig sabihin naka-install na yung Paper M C. So, next, click nyo tong three lines dito sa upper left. And then, pupunta tayo sa plugins. So, ayan. And then, pagdating nyo dito sa plugins, search nyo lang dito, um, Geyser M C. So, eto. Geyser M C. Pwede rin Geyser na lang. Ayan, search natin. At ayan siya, Geyser M C. So, select natin yung pinakaunang result. Ayan. So, click lang natin. And then, click the download button, yung kulay green. So, okay, download natin sa server. Okay, wait lang natin. And ayun. So, back tayo doon. Balik tayo sa plugins ulit. Kasi mag-add pa tayo ng Skin Manager. So, eto. Uh, Geyser Skin Manager. So, install din natin yan. So, ginagawa nga pala nito is, um, siya yung nagmamanage ng skin para makita ng Java players yung skin ng mga naka-Bedrock. Kasi pag wala to, Steve lang na skin yung makikita nila. So, download natin yung nasa pinakataas kasi yan yung latest version. So, ayan. So, pag naka-check na, okay na yun. So, punta tayo sa ating um, server. So, dito is click natin tong connect. Ayan. Para makuha natin yung port. So, kakopy lang natin yung port. Ayan. Copy natin yan. Kasi gagamitin natin yan dun sa files. Lalagay natin sa um, pag-configuration dun sa Geyser M C na plugin. So, tara sa files. Ayan. And then, plugins. Click lang natin yung plugins. Ayan. And then, select natin dito yung Geyser uh, slash spigot. Ito. Ayan. Then, etong config. Ayan, yung config na yan. So, click natin yan. And then, lalabas tong napakaraming text na to. So, follow nyo lang yung gagawin ko. So, zoom in ko lang. Ayan. So, dito may nakalagay na port. So, itong port lang yung hanapin nyo. Tapos, edit natin yan. Tanggalin natin yung numbers na andyan. Ayan. And then, pipaste natin dito yung kinopy natin kanina kasi yun yung port ng server natin. Ayan. And then, scroll pa tayo sa baba. Scroll lang ng konti. Dahan-dahan lang para di kayo malito. Ayan. And then, may nakalagay ulit dito na port. So, ayan. Ito yung pangalawang port. So, tatanggalin din natin yan. Okay, so delete lang natin yan. Ayan. And then, paste, paste ulit natin dito yung port ng server. So, pwede na rin palitan dito yung server name. So, uh, eto. So, nakalagay dyan server name. So, tanggalin lang natin yung nasa gitna ng dalawang, parang dalawang dot. Ayan. So, ayan yung name ng server. So, ayan, di-delete lang natin yan. Then, palitan nyo ng kahit anong gusto nyong name. So, example, ayan. Okay. And then, pag tapos na kayo is click nyo lang yung save, yung nasa taas, yung kulay green na yan. Para ma-save yung ginawa natin na edit dito sa, sa configuration file. So, ayan. So, pag na-save nyo na is, pwede nating i-on yung server. So, tara, balik tayo dun sa, uh, sa main dashboard. I think, ano tawag dun? So, ayan, yung dashboard na yan. Uh, start na natin yung server. So, I accept the E U L A. Ayan. And then, wait nyo lang mag-start yan. So, minsan may lalabas na ads dyan. So, hayaan nyo lang. So, ayan, naka-on na yung server. And then, kailangan na lang natin ngayon is yung I P tsaka yung port para maka-join yung mga Bedrock players. So, pag kinlik natin yung connect, ayan, makikita natin dyan yung I P tsaka yung port. So, ayan yung bibigay nyo sa mga Bedrock players para maka-join sila. And then, um, before natin mag-try mag-join is, pakita ko muna sa inyo paano Yung additional configuration dito sa server kasi importante din to eh. So yung pencil icon na yan, pag kinlik natin yan. So ayan, marami tayong pwedeng baguhin dito. So unahin natin yung craft. Ayan, so para maka-join yung mga naka-Pojav launcher, like hindi nila binili yung Minecraft Java nila, is i-on nyo siya. And ayan, yung game mode, pwede nyo palitan din. And then yung whitelist, pwede nyo rin siya i-on kung gusto nyo. So recommend ko i-on nyo siya, pero uh, di ko muna siya i-on ngayon kasi tutorial pa lang naman to. So balik tayo sa server. And then dito is i-restart natin siya para ma-save yung uh, inedit natin dun sa configuration. So restart lang muna natin. So ayan, na-restart na yung server. And again, para maka-join yung Bedrock players is bigyan nyo sa kanila yung I P tsaka yung port. So itong I P nga pala dito, dito nakalagay is nakadugtong na pala dito yung port. So try natin mag-join. Unahin muna natin sa Java Edition kung makaka-join na ba tayo sa server. So let's go. So here we are on Minecraft Java Edition and punta lang tayo sa multiplayer. Ayan, and then add tayo ng server dito. Sa server name, pwede nyo palitan yan. Tapos paste lang natin dito yung um, I P. Tapos nakadugtong na dyan yung port. So ayan yung server. And try natin mag-join kung makaka-join na ba tayo. And so loading na siya. And ayan, nasa server na tayo. So hayaan na muna natin yan kasi try natin ngayon naman sa Bedrock Edition kung makakapasok ba dito sa server. So tara sa Bedrock Edition sa aking cellphone. Let's go. So here we are on Minecraft Bedrock Edition. So una sa lahat, para maka-join sa servers, dapat naka-sign in kayo. So hindi pa kayo naka-sign in, may tutorial akong ginawa para dyan. So punta lang dito sa servers and then add server tayo. And, and proceed lang natin. Then server name, kahit anong ilagay nyo dyan, okay lang yan. So ayan. Importante dito yung I P. So pipaste ko lang dito yung kinopy ko kanina. So asan na ba yan makikita ito? So ayan. So nakadugtong dyan yung port. So tatanggalin natin yung um, may number dyan. Kasi yan yung port ng server eh. So tanggalin na natin yan. Ito yan. Tapos dito natin lalagay sa baba yun, yung kanyang port. Ayan. And then, uh, save muna natin. Uh, tapos ano yun? Ayun, sa taas pala. So ito yung server and try natin mag-join kung makaka-join ba tayo. So ayan, wait lang natin. So di ko na lang ika-cut para makita nyo na yan, walang cut yan. So medyo matagal nga lang yan, so hintayin lang natin. So ayun, locating server na. Okay. So anyari, parang tumigil. Ayan. Uh, huh? Parang naglalag ata ako.
Okay, so wait lang natin guys. Medyo matagal talaga siya pag sa mobile. Or depende pala sa <laughs> device. Mabagal kasi yung device ko kaya medyo matagal. So ayan na. Loading na siya. Mm-hmm. And here we are. So ayan, naka-bedrock tayo. At oops, ayan. Eh, may nakita na agad akong emerald oh. Yun. And ito na nga pala yung gameplay na magkasama yung um, Bedrock tsaka Java. So ayan, pinabalik ko dito yung Java account ko. So ayan, and kung nagtataka kayo bakit umuulan dyan sa, sa, sa Bedrock, ba't umuulan tapos sa Java wala? Um, I think visual bug ata yan. So mawawala naman yan pag nag-join, pag nag-quit yung Bedrock player, tapos nag- nag-join siya ulit. So uh, mawawala na yung bug na yan. So medyo di lang sila sabay dyan sa video kasi tinamad na ako mag-edit, di ko mapagtugma talaga eh. So ayan. And hanggang dito na lang yung video natin. So hopefully nag-enjoy kayo and natut may natutunan din kahit paano. So ganun lang kung paano gumawa ng Minecraft server na crossplay. So pwede yung Java, pwede yung Bedrock. So kung meron kayong mga tanong, huwag mahiyang mag-comment down below and tatry kong sagutin yan. So kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe and leave a like on this video na rin. So that's it. And oo nga pala, meron akong ginawang Minecraft server. So for, for Bedrock Edition lang siya. Sadly, hindi makaka-join yung mga naka-Java. Pero kung naka-Bedrock kayo and gusto nyo sumali, is gagawin nyo lang ay mag-join sa ating channel membership. So yan, click nyo lang yung join button dyan sa, sa tabi ng subscribe. And pag naka-join na kayo sa membership natin, comment nyo lang yung gamer tag nyo sa video na to. And i-reply ko sa inyo yung I P at port ng server, tsaka yung invite link papunta sa Discord. So that's it, and see you in the next video. Goodbye.